Ma'am, Lalamove to, tatanong ko lang kung ano yung package. Parol lang, ma'am. Ilang plastic yun, ma'am? Sige po, maliliit lang na parol, ma'am, no? Mga abay, tignan nyo naman. Yan mga abay, may nakuha na tayong booking. Tawagan muna natin mga abay, papunta to ng Pasig. Lalamove to, tatanong ko lang kung ano yung package. Opo. Ah, parol lang, ma'am. Ilang plastic yun, ma'am? Tatlo. Sa isang plastic, ma'am, ilang piraso? Ah, sige po, sige po. Maliliit lang na parol, ma'am, no? Ah, okay. Sige po, sige po. Sige, ma'am. Punta na ako dun, ma'am. Pick upin ko na.
A few moments later.
Tignan nyo naman to mga abay. Paskong Pasko na. Walang hiya talaga to si Lalamove. Oh. Oh, ha? Paskong Pasko na kay Lalamove. Oh. Pambihira, tatlong plastic daw na maliliit. Ay, nako talaga tong mga client na to. Mga scammer. Tignan nyo naman to, maliliit ba to?
First time.
A little longer than a few minutes later.
Eto na! Sir! Cross din tayo dun mga abay. Tapos GCash payment pa.
Huwag kayo iiyak.
Whew, mga abay. Na-deliver na natin mga abay. Grabe yung pagod pagka ganun kalaki yung ano, iniingatan natin sa kalsada. Bukod sa maselan na kasi baka sumabit, masira. Pangalawa, baka magka-aksidente pa tayo ng mga sasakyan. Baka mapagbayad pa tayo. Kahit paano, na-deliver na natin. Proceed na tayo mga abay sa pangalawa nating drop off sa Greenwoods Avenue. Woo!